Magandang araw! Ngayon ay naririto tayo sa pinakakilalang kalsada sa Maynila, ang Ongpin Street, na matatagpuan sa puso ng Binondo, ang pinakamatandang Chinatown sa buong mundo. Ang Ongpin ay hindi lamang isang ordinaryong kalye. Isa itong makulay na daanan na puno ng tindahan ng mga alahas, masasarap na pagkaing Chino, mga parmasya ng tradisyonal na gamot at iba't ibang negosyo na pinatatakbo ng mga Pilipino at Chino. Ngunit higit sa pagiging pamilihan, ang Ongpin ay may malalim na kasaysayan. Nagsimula ito noong panahon ng Kastila, nang itinatag ang Binondo bilang tirahan ng mga Intsik na nais isailalim sa pamahalaan ng Espanya. Kalaunan, naging sentro ito ng kalakalan at ugnayan ng kulturang Pilipino at Chino. Dito dumaan ang maraming negosyanteng nag-angkat ng seda, porselana at iba pang produkto mula China, kapalit ng mga kalakal mula sa Pilipinas. Ang kalsadang Ongpin ay ipinangalan kay Roman Ongpin, isang kilalang negosyanteng Chino-Pilipino. Ngunit higit pa sa pagiging negosyante, si Ongpin ay naging bayani. Siya ay naging taga-suporta ng mga rebolusyonario laban sa mga Kastila at ginamit ang kanyang yaman upang tulungan ang mga Katipunero. Dahil dito, pinarangalan siya sa pagbibigay ng kanyang pangalan sa kalsada. Noong panahon ng Amerikano at Hapon, nanatiling buhay ang Ongpin bilang sentro ng negosyo. Hanggang sa ngayon, ito ay kilala sa mga tindahan ng mga ginto at alahas, lalo na tuwing Kapaskuhan at Bagong Taon ng mga Chino, kung saan dinarayo ito ng mga mamimili mula iba't ibang panig ng bansa.
Bukod sa kalakalan, ang Ongpin ay sagisag ng kultura at kasaysayan ng pakikipag-ugnayan ng mga Pilipino at Chino. Ang bawat arko, parol at karatulang may karakter na Chino ay nagpapaalala na ang Maynila ay isang lungsod ng iba't ibang lahi at tradisyon. Sa kasalukuyan, ang Ongpin ay hindi lamang lugar ng pamimili, kundi isa ring paboritong destinasyon ng mga turista. Marami ang dumadayo upang tikman ang hopya, tikoy at iba pang pagkaing Chino. Ang mismong paglalakad sa Ongpin ay parang pagbabalik sa nakaraan, kung saan ramdam ang kasaysayan at kultura sa bawat sulok ng kalsada. Kaya't kung bibisita ka sa Maynila, huwag mong kalimutang dumaan sa Ongpin Street. Hindi lang ito isang kalsada. Ito ay buhay na kasaysayan ng pagkakaibigan, pakikipagkalakalan at pagsasama ng dalawang kultura, ang Pilipino at Chino. Hi guys! Medyo naninibago lang ako ngayon dito sa Ongpin Street dahil uh, siguro ngayon ay katatapos lang din ng ulan at uh, napansin ko lamang din na medyo dumami na rin yung mga tindahan dito sa uh, gilid-gilid ng mga kalsada. Mas lalo tuloy uh, nade-decongested itong mga traffic dito, no? And at the same time, napaka-memorable din sa akin ng uh, Ongpin Street. Lalong-lalo na nung kami ay uh, nagpe-prepare sa aming kasal ng aking uh, misis. Dito kami nakahanap ng uh, wedding ring na medyo mura naman at uh, hindi naman kasi ganun kalaki yung ating sahod, kaya't uh, magandang klase pero masasabi kong uh, maganda yung quality at saka mura. And at the same time, dito rin kami kumakain ano, kapag uh, bumibisita kami dito. Dito rin kami kumakain sa Eng Bee Tin. Masarap ng pagkain dyan. So, may, hindi lamang siya mga ano, mga pastries eh. Meron din silang mga kainan sa bandang itaas. Mamaya madadaanan natin yun sa may bandang uh, dulo nitong ano ng ating uh, vlog na ito.
And also, dito rin tayo uh, pumupunta kapag ka meron tayong ina-update na mga estero, mga clean up drive sa mga esteros. Dito po connected dyan. Nandito lamang din yung mga Estero de la Reina. Connected siya eh. Estero de Magdalena, uh, Estero de Binondo. Ayan, dito po tayo dumadaan. May mga shortcut-shortcut po dito para makapunta tayo sa mga esteros na ating uh, ina-update before. Mas lalong sumikip tuloy ang kalsada eh, sa mga kotseng nakapark dito, no? Biruin mo, meron ng mga tindahan dyan sa sidewalk. Idagdag pa rito yung mga sasakyan sa kalsada. Kaya mas lalong ano, sumisikip ang uh, daloy ng uh, trapiko dito sa sa Ongpin Street. Sana maaksyonan, mabigyan pansin na ating mga namumuno dito sa lungsod ng Maynila. Oh, ang daming mga sasakyan dito. For sure, yung mga building dito, meron naman yung mga ano eh. Meron yung mga car park. Sana doon na lang sila sa mga ano, mga car park area mag-park uh, ng kanilang mga sasakyan. Ayan, nandito na tayo sa may ano, I think uh, North Wing uh, Ongpin Bridge to, no? Ang area na ito kung saan ito lamang din yung ano, Estero de la Reina. Ayan, ito yung uh, madalas nating uh, i-update. Ayan, kapag tayo ay uh, napupunta rito. And may mga kainan dito na sikat eh, no, before. Yung katulad ng mga uh, restaurant sa ano, sa Esteros. Kasi minsan nakikita natin yan sa mga vlog ng mga artista at ng mga vlogger. Kaya may dinadaanan tayo dito, may binibilan tayo dito ng pagkain. Para siyang uh, mandu. Ang sarap niya eh. So ito yung tindahan nito sa kanto na ito. Tapos meron din dito uh, fresh uh, sugar cane juice. Kaya lang one time ko lang siya ano, uh, one time lang ako nakabili ng ano na yun, uh, juice ng uh, sugar cane kasi masyadong natatamisan ako. Ayan, dito masarap bumili ng mga pagkain.